Guys, good morning guys. Check natin yung ating mekaniko. Nandito. Nag-aayos ng L3. Ayaw daw umandar ng L3. Tingnan mo yung ano, yung ginamit niyang battery, dalawa na. Na-stuck to ng 4 na buwan. Kaya hindi na umaandar. Tingnan mo. Baka sa makina na yung may problema. Yung battery bago. Wala na, sumuko na. Ano, may paraan pa? Wala na.
Lighter.
<laughs> Lighter. <laughs> Ano yan, panggatong? Kaya mo yan, gawin mo ng paraan. Wala namang trabaho na hindi
sinusubukan.
Sinusubukan. Subukan mo lang. Yung battery niya, bago naman yung battery. Kaso nga lang, sa katagalan na stock, araw, ulan, tingnan mo, naglabasan na yung mga kahoy na yung pantukod, no? Kisame. Hindi na siya magamit eh. Hindi na umaandar eh. Eh, nakabili kahapon ng battery na bago. Sayang, hindi nagamit. Saan na pumunta yun? L300 Japan. Japan to eh. Ayun. Made in Japan. Marikina. Ay, Murakami. Gagi, kala ko Marikina. Made in Japan, Marikina. Murakami. Init. Gumamit na ng jackhammer. Kinalawang na, no?
Hindi.
Hindi. Hindi na kaya ng tools. Wala na, kinalawang na.
Sabi, wala bang ano dyan? Tayo nasa Saudi, nasa California tayo eh.
Oo nga, nandito nga tayo sa California. Bakit? Iilag ba yung araw kahit saan bansa ka? Wala ka sa Alaska. Kaya tapusin mo yan.
Nasa Alaska, nasa Jersey ka.
<laughs> Nasa Jersey ka. <laughs> Tingnan natin guys kung mapapandar niya. Bibilib ako dito pag napandar.
Andar yan, tiwala lang.
Pag hindi napaandar yan, walang bonus to sa Pasko.
Bunot.
Walang bonus to sa Pasko. Tingnan natin. Abangan nyo yung mga kaganapan. Medyo matagal-tagal to. Taste-taste lang kayo dyan mga followers.
Mga geng-geng. Putang ina yan. Hapdi ah.
Diba? Sabi ko sa inyo eh. Nalawang na. Ano pa kaya yung kukunin niya dun? Saan na yun? Video muna tayo dito sa labas. Tagal eh. Uy, sarap. Ang init niya. Ala ko biro.
Over mo na lang kasi huwag nang ganyan.
Hindi naman yung araw mainit pero masakit sa balat. Di ba?
Wala na ngayon mainit.
Parang yung araw parang may hangover.
Uy.
Putol.
Ging-ging.
Ano, naputol na. Wala na yan, di na matatanggal yan.
Ging-ging.
Try, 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 try. Try natin kung umandar. Start. Di kaya. May tama yung ano, yung motor. Ah, hila natin, tali.
Di umandar guys, talagang may tama yung makina. Update ko na lang kayo mamaya. Marami pa kaming gagawin.